等一下我洗手。没关系呀，没。哎，帅哥，
嗯，被我的 cellphone 那个嘞。
快dito. Tara dito. Ano ba ikaw dyan? Iyan na. 快点na.
背后面有车。
他在哪里？Bini ka na ito. Pala. Be. 好多pala. Uy. Iyan na. Malaysia. Eh, pauwi na kami. Umuwi kami sa amin ngayon. Uuwi na kami sa mga biyenan ko. Ayan. Si Isi hindi lagi nasasama yun kasi ayaw mo humiwalay sa lola niya. Gusto niya laging kasama yung lola niya. Ito si Ian. Laging nasa amin to. Ano? Yan. May papakisi-kisi. Ah, <laughs> very sweet.
嗯，
Ano kinakain mo? Chocolate. Hot na. Delicious ah. Simple. <laughs> Pagod ka na ba? Ha?
嗯，
Pagod ka na ba?
你背我啊？
<laughs> Kargahin ko daw siya, kargahin. O, pauwian lo. Ha?
你还有 one hand 可以抱我。
Ah? 没有办法。好吃吗？What's that? Uh, ngalay ah.
Eh, sakyan namin mga ano. Yung <laughs> layo ng parking lot. Ayos yan, exercise, B. Ha. Dali, dali. Hi, man. Kakaya. So yan, no, mga kano yung order. Tawag ng tawag sa kanya yung post office pero hindi naman siya nagre-reply. So kaya ginawa ng post office, binalik na sa amin. Okay. Ipapak ngayon natin yan sa seven eleven. Yeah. Umuulan na naman, no. Nakapunta naman mga kano. Ba naman yun? Nakamotor lang kami. May dala pa naman akong ano, chicharon na may laman. Ano kaya ito? Bawal mabasa yun. Mamaya na lang mga kano. Malas mga kano, inabutan pa ako ng ulan. Eh no, karga ko sa likod yung chicharon. Buti na lang, nadoble ko ng plastic eh. <laughs> Asawa ko. Thank you, wasisaw. May kwanchi ya. Be. Awa man siya. So mga kano, nandito na tayo sa amin, no, sa mga biyanang ko. Buti na lang, naglagay ako ng extra plastic para sa mga chicharon. Hindi mabasa. Yung nakakatawa rito mga kano, kung kailan ba naman na sumuko na ako sa ulan, saka naman nawala yung ulan mga kano. Imagine mo yun, basang-basa na ako sa ulan. No? Oh. Basang-basa na ako sa ulan. Okay lang basang-basa na ako sa ulan. Saka naman tumila yung ulan. Magaling. Perfect.
Ah, what? Ito. Ito. Brown pork. one hundred ninety. Mga tatlo. Tapos, hotdog. So mga ano, nandito tayo ngayon sa ano, P X Mart para bumili ng ground pork saka hotdog kasi tayo ay magluluto ng spaghetti. So ito mukhang masarap. Jumbo hotdog. Ito jumbo hotdog, dalawa. Yan, okay na. Lakas pa rin ng ulan ng mga kano, ano. Yan. Mukhang tag-ulan na nga dito sa Taiwan. Sunod nito, sobrang ng init niyan. So ito nga yung pinamili natin. Pang spaghetti. Jumbo hotdog, tatlong ground pork, tapos kumpleto pang spaghetti. Tara, wala kasi tayong uh, magagawa ngayon. Di rin tayo mga agala-gala. So mag-stay na lang tayo sa ano, sa factory ng mga kano. Yun lang. Mga kano, di ko na napakita sa inyo yung pagluluto ng spaghetti pero ito na siya. Yun, spaghetti. Spaghetti pababa at pataas. Mga kano, kain tayo spaghetti. Yan. Spaghetti pataas at pababa. Natin. Kung ano ang lasa. Sarap talaga pagka medyo ano, sanay ka magluto. Kung ano gusto mong makain, makakain mo. Mga basic lang naman. Tapos pag hindi ko alam yung yung recipe, sinesearch ko lang sa YouTube. O, okay na. Quality. Sarap. Iba talaga pag hindi tinipid sa ano, sa ingredients. Dami ko nilagay na giniling dito, saka hotdog. Baka kang kumain sa Jollibee.
So mga kano, tapos na tayong kumain ng spaghetti pataas at pababa, no. Siyempre, eh, <clears throat> ganyan yung daily routine natin. Ah, uh, check upin naman natin yung, yung tanim natin dito, no? Na uh, talong, kamatis, iba-iba pa natin. Okra. Yan, tingnan natin kung ano yung nangyari, no. Ulan kasi ng ulan dito, mga ano. Yun, eto nagtanim ng uh, talbos ng kamote yung benang kong lalaki, no. Ayun, putol-putol na siya. Uh, <laughs> inubos na nung ano, nung suso. Bali hindi naman inuubos eh, no? Pinuputol-putol lang. Kumbaga, pinepeste lang niya. Yan. Eh di na ako nagtanim eh. Eh yung binan kong lalaki, nagtanim pa rin eh. Tapos dito, nagtanim siya ng okra. Ayan. Ayan yung mga may itim-itim na yan. May okra yan. Oh, di ba? Yung kamatis natin dito. Oh. Bumubuwal na, ano, sobrang bigat. Ayun yung bunga, oh. <laughs> Nag-iisa. <laughs> Eto, ang bigat na ng sanga niya, oh. Bilis lumaki. <laughs> Wala namang bunga. Wala lang, lumalaki lang. May kamatis na lalaki ba mga ano? Baka lalaki yan, kaya di naman bunga. Mm, okra natin, oh. Hmm. Suabe. Yan. Binili natin yan kay ate. Ay, tumumba na naman yung okra. So pag may nakita akong uod na ganyan, di ko na yung tinatanggal. Kasi alam ko hindi naman siya yung kumakain eh. Talong natin. Yun, ang ating patola ay patuloy na lumalaki na. Kahapon marami akong napatay na suso. Ayun, suso. Ah, puro deads na lahat yan. Minasakar ko yung mga suso. Baka may suso pa rito. Eh, bibigyan natin sila ng break. Nagkakadahon na ulit yung ano, sitaw. Ayun. Sitaw. Dadahon na ulit yan. Ating sili. Oh. Pag tayo eh nag-ano, nagtinola, wala nang problema yung dahon ng sili. Talong.
So dito nagtanim pa ako ng ano, kamatis. Itong kamatis na to, ito yung bigay ni Ayi. Yung maliliit ang bunga. Eh lang yung iba namatay na. Hindi na buhay. Ito naman pipino. Pipino, dalawa. Sa nagtanim ako dito ng sitaw. Ayan, may isang sitaw dyan. Ganyan lang mga ano. Naubos na nga lang tong talong natin kasi may kumakain. Hindi malaman kung ano yung kumakain. Nauubos na yung mga dahon. Hindi ko naman makita. Wala naman dito. Kape tayo. So what's up no mga kano? Bali ngayon pupunta tayo dun sa may sinasabi ko na malaking palaisdaan. Ah, lalakad lang tayo. Hindi ko alam na mayroon pala ditong mga ano, pasyalan. So puntahan natin no. Yung mangga natin <laughs> medyo malaki no. Konti na lang yan, pipitasin na natin. Pero parang nauubos yung sagawi doon eh. Parang may pumipitas na. Yung palay, ang bilis lumaki oh. Green na green. Ganda ng palay oh. Tingnan natin kung paano tayo makakatawid dito. Araw nga pala ng linggo ngayon mga ano. Nahihirapan tayo tumawid dyan. Yun. Tawid. Habang wala pang sakayan. Ay, may sakayan na, hindi na pwede. Yan tayo pupunta sa kabila na yan mga kano. Ang problema, di tayo makatawid. Ang dami sakayan. Yun, makatawid na tayo. Yan.
Bilis ng sakyan, putang ina. Tangina yung mga sasakyan dito. Mga motor. Kahit na may tao, bilis eh. Saktong-sakto yung liwanag ng araw. Eh, yung araw. Nung pumunta tayo dito eh, umuulan eh. Eh ngayon eh, maganda ang panahon. Yan, dito ang daan yan mga kano. Sigurado marami dito nag-exercise. Lalakad-lakad. Ayun. Yan. Hindi nga ako nagkamali mga kano. Puro damatans yung mga nandito. Hindi rin pala tayo makakalapit dun eh. Ganda ng view.
他已经进去过了，他跟你说拜拜了。
遐拢宜兰市的，遐拢宜兰县的，拄仔拄仔拄仔遐个人拢宜兰。汤泉电池哦，因为今仔来遮绿宝餐厅嘛，我拄著阮同学啊，读高中的啊，比我较细。
谁？
所以在吃饭吃饭吃到后面，我跟人家打招呼那个。
我们刚才不是吃饭，在一个吃饭的，啊，后面有跟着打招呼。
啊，家己拢送电火的，人使的无？
哎呀，
啊，无外景啊。
哎，我彼一间就目睭无啊，我就才有去走。无咧，这是正规的啦，人口捌。
应该啊，
So, ang ganda ng view. Marami dito ang mga damatans na naglalakad-lakad para pala sa mga ano to, sa kanila. Yung ambience, ang ganda. Kahit umu laging umuulan, yung fish pond di naman napuno. Di natin alam kung hanggang saan to.
让你变成 YouTuber。
May mga kulit din pala ng mga locals. Nakalagay doon, <laughs> bawal magpasok ng bike, bawal kumain. Pero <laughs> tinang, tingnan mo sila. Nakakapagpasok ng bike, kumakain. Ay. Ayan. Hindi pala tayo pwede pumasok dito mga ano, bawal.
Ala, ang ganito lang. <laughs> Ito lang pala yan. Yan, ganyan lang yung view. <laughs> Kala ko may may malupit na uh, kakaiba rito. Wala naman pala. <laughs> Pero at least napasyal ko kayo ng mga ano, baka sabihin niyo naman eh. Yan. Meron pang isa doon na park eh. Tingnan natin. Baka nandun yung mga malulupit na ano, na galawan, na view. Mas malulupit na view. Pag sa gabi rito, sure ball ako. Marami dito ano, mga magjowa. Paggabi na rin mga kano kasi ano eh, uh, mag-aalas sais na po ng gabi. Tingnan natin ano meron dito. Hmm. Ano naman? Wala namang isda oh. Tapos meron palang ano, no, buhaya, ano mga ano, dali tayo dyan. Pag sa gabi sobrang ingay dito. Sa gabi mga kano, sobrang ingay dito. Eh napakaraming ano, ah, uh, palaka. Daming palaka. Ganda ng araw. Ganda ng ano, sunset. Nakita niyo ba? Hindi nakita eh. Ayan na po. Harap natin. Ayan mga kano, yung sunset ang ganda oh. Ayan. Saktong-sakto pala dito yung ano, yung sinag ng araw. Ganda ng background ko mga kano. Sunset. So, tara na. Tingnan natin yung ano. Ay, kala ko nung una sampalok to eh. Hindi pala. Ito. Kala ko sampalok. Dito siguro mga kano pagka umaga. Ang daming ano, ah, uh, ibon. Maraming ibon kasi ayun, ang daming nagpapakain dito. Nag-iiwan ng mga maliliit na cookies. Siguro nga pagka umaga.
So let's go. Lipat tayo sa kabilang park. Ang daming ibon dito. Ah, nakutot pa ako. Sabi mo. Ang daming sapot ng gagamba. Hmm. Mag-uuso na yata yung gagamba. Nagpaparisapot yung mga gagamba. Tumatama sa mukha ko eh. Alam nyo mga kano, yung gagamba rito sa Taiwan sobrang laki. Parang gagambang egis. Try naman natin dun. Ayan, diretso na yan. Tingnan natin kung ano yung makikita natin. Baka may kakaiba. Ayan nga pala yung ating factory ah. Ayan. Yung factory ng chicharon. Ah, parang, parang sapa ata dito. Ayun. Ah, sapa nga. Kaduktong siya nung ano, nung palaisdaan. Maraming isda dyan mga kano. So siguro mga kano, hanggang dito na lang po muna ano. At sa susunod na vlog ko, siguro bukas, eh hanap pa tayo ng ibang mga park na pwede nating mapasyalan para eh mapasyal ko naman kayo dito sa Taiwan. So yun lamang po. Bye bye.